Pasok po kayo. Sige. Ah, sir, doon ka sa kabila para sumandal ka sa'yo. No, sir? Sige.
Nakinang
Yan. Sir, doon ka, sir. Kabila ka para sumandal siya. Ah, madam, dito ang paa mo. Pag ganun ka, oh.
Ah.
Sasandal po si mister nyo dyan. Kailan pa ito nangyari?
Ah, one, one week na po yata. One week na ba na, Dek?
One week na.
Twenty-five pa po yan.
Yan, di- diretso po kayo. Yan, ganyan. Dito yung paa. Ito ha, napag-usapan natin, madam, kanina, nakabote na yan.
Ah.
Opo.
Papatay na po ito eh. Ngayon, gagawin natin yung best natin para makaligtas siya sa kamatayan.
Opo.
Um, madam,
Ano man?
Maki...
lumapit tayo sa Panginoon. Kung ano man mga naging kasalanan mo, humingi ka ng tawad.
Ah. Ah.
Ha? At ihilingin ko kay Ama na mabuhay ka pa at pagbigyan ka pa niya.
Ah.
Isang grupo ang bumibira sa'yo, no? Ha? Nagkakaintindihan? Asa pa yung tubig niya?
Apo.
Nandito po yung asin.
Amin na po yung asin. Pangalan niya?
Rinaida Fortis. Rinaida Provis po.
Ah, bukas po.
Mm.
Ito, ipanligo niya tsaka damihan ng inom na.
Opo.
Anong, galing na ba ng ano yan? Ng manggagamot? Like, wala pa.
Wala pa po. Ah, nakapagpag, nakapagpagamot ka doon.
Nakapaggamot na ako doon sa Los Baños. Inano lang yung dito ko. Parang tinulak yan. Yun lang.
Ganun lang?
Opo.
Ah.
Tapos mayroon binigay ito.
Mm-mm. Ano po yan?
Tanggalin na lang ito.
Hindi ba matatanggal yan?
Matanggal man po.
Sige, tanggalin natin, mga madam. O, ready tayo ha.
Tatanggalin mo natin.
Amin na yung pangipit.
Ah, wala.
Uulitin ko. Gagawin ko yung best ko. Nakabote ka na. Papatayin ka na. Ha? Hiling mo sa Panginoon, lahat ng kasalanan mo, hingi tayo ng tawad. Na? At gagawin ko po yung best ko, no?
Ah.
Hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang Panginoon, no?
Naputugin mo. Oo.
Wala bang gunting?
Apo.
Wala.
Kupitin mo.
Lighter.
Wala, wala, wala nga.
Lighter.
Ngipinin mo na lang.
Lighter dong, may lighter ka dyan?
Ito po, ito po, ito po.
Ah.
Ano yan, bigay lang sa'yo?
Binili ko yan sa ano?
Bininta po.
Magkano binili mo ang medalyon na to?
Sama itong kon.
Doon sa Cebu pa po yan?
Sa Cebu pa.
Yung manggagamot.
Ito, itong isa.
Oo nga.
one five yata, three thousand.
one five to, isang four thousand? Isang ito lang.
Oo.
Oh.
Ito isama ko.
Ah.
Hindi, ayan o natin. Ah, hindi ko po kukunin, ibabalik po natin sa kanya. Kumbaga, itabi lang po natin na.
Opo.
Ayan po ah.
Opo.
Hindi ko po kinuha. Okay, ready tayo. Sir, uulitin ko, gagawin ko yung best para maano lang siya ha. Ito po ah, kape lang po sir ah. Ayan lang.
Paa. Alisin ko lang po ito. Ito lang, ito lang. Okay. Mm. Saka doktor, pikit lang madam. Sumunod sa akin. Mm. Mm. Wala. Engkanto at demonyo.
Ah!
Yan po yung mga demonyo. Kanina nyo pa kasama yan eh. Oh, sumusunod sa kanya. Ito naman po yung kulam, sir. Sir, tingnan mo may kaya. Ah. Hindi ko po inaano yan. Hindi ko pinipiga yan, sir, ha. Ay. Oh, ulitin ko sa kay doktor tayo. Sir, tingnan mo, ha. Ah, ay, sorry, tumunog. Mm. Wala. Wala po. Ito po yung mga engkanto at demonyo. Yan lang po, ha. Walang pwersa yan, sir. Kita mo naman. Oh. Oh. Grupo ito. Okay, simulan na tayo. Sa Torah Repo, Teneto Perarotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno. Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha. Tatanggalin mo? Sagot! Tatanggalin mo? Tanggalin mo nilagay mo sa babaeng ito, ha. Nagkakaintindihan. Tatanggalin mo.
Kaya ko!
Ha? Tatanggalin mo, ha? O, dalawang kamay. Dalawang kamay pababa. Dalawang kamay pababa.
Kaya ko!
Sige, baklas, baklas.
Kaya ko!
Ano, mamamatay ka? Ha?
Kaya ko!
Tatanggalin mo pala.
Sobrang sobrang sakit! Sobrang sakit!
Tatanggalin mo na.
Sobrang sakit!
Tatanggalin mo.
Sobrang sakit!
Ha? Inuutusan kita, ha? Inuutusan kita. Sagot! Tatanggalin mo na. Ha? Oo, oh, sige, baklas. Dalawang kamay. Pag ano mo, sir. Pag ano mo. Dalawang kamay. Inuutusan kita. Pag ganito, pag ganito, pag ganon. Sige, dalawa, dalawa. Dalawang kamay. Papatayin niyo ba ta? Ha? Oo. Inggit, galit. Naiinggit ka o nagagalit? Sagot! Naiinggit, nagagalit. Ha? Tanggalin niyo, nilagay niyo rito, ha? Huwag puro iyak. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo, ha? Tatanggalin niyo na. Tatanggalin niyo na.
Ang sakit! Ang sakit! Grabe ka!
Aalisin mo na.
Ang sakit mo maghawak!
Ha? Aalisin mo na.
Ang sakit ng maghawak! Ang sakit!
Aalisin mo na nga.
Ang sakit!
Aalisin mo na. O, yan lang ano ko. Aalisin mo na, ha? Dalawang kamay. Sige, baklas, baklas.
Tama ba marami kayo? Tama ba? Sagot na maayos. Marami kayo. Ha? Sige, baklas, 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 baklas. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Ito, mama, pag pinatay ko yung mangkukulam, sana wag mo isabay ito, ha? Sana, ha? Sige pa! Tanggalin mo lahat yan! Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa, gagaling na to. Gagaling na. Gagaling na. Ha? Huwag ka nagagalit sa akin. Tanggalin mo lahat. Ayusin mo pagtanggal. Ayusin mo. Sige, baklas, baklas. Baklas! Isa ba? Tanggalin mo lahat. Sige pa!
Aray ko! Aray ko!
Tanggalin mo lahat yan.
Bakit ba ganyan ka?
Sige pa!
Bakit ba ganyan? Sinasaktan mo ka?
Sige pa, sige pa.
Huwag mo ko saktan!
Sige pa. Sir, ito ha.
Huwag mo ako saktan!
Papatayin ko na yung mano rito. Grupo to. Sana gumaling siya ha.
Ah! Huwag mo ko saktan!
Sige pa.
Huwag mo ko saktan!
Hindi naman malaman kung sino nag nag-ano sa
Aalamin nga po natin eh kasi nahirapan po yung katawan niya.
Ah.
Sige, tanggalin mo lahat. Pwede tayo mag-usap?
Ah.
Pwede? Pwede tayo mag-usap.
Ano sabihin ko sa'yo?
Ha? Ha?
Ano sabihin ko sa'yo?
Kano-ano mo to?
Sino?
Ito, ito, binira mo. Ah.
Ah!
Kano-ano mo? Ah, kaibigan? Ano?
Sino?
Ito, itong binira mo. Sige, baklas, baklasin mo.
Hindi ko kilala.
Hindi mo siya kilala.
Hindi.
O, bakit binira nyo? Ah, bakit binira nyo to?
Aray! Aray ko!
O, tatanggalin mo na to. Ah.
Aray! Ah! Paano ko matanggalin?
O, sige. Ganyanin mo nga eh.
Ah!
Sige, baklas, baklas.
Ganyan.
Sige.
Ma!
Marami kayo? Ha?
Ah!
Marami kayo.
Ah!
Sagot!
Wala man.
Pwede malaman.
Wala ko.
Ikaw lang bumira?
Hindi ko alam.
Ha? Huwag mo ko niloloko. Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah! Ah!
Sige, tanggal, tanggal, tanggal pa!
Ah! Ah! Ano bang sabihin ko sa'yo?
Sige pa. Sige pa.
Ano? Ba?
Sige pa!
Ano ba? Ano ba sabihin ko sa'yo?
Tanggalin mo nga lahat yan eh.
Wala akong...
Sige.
Ano bang tanggalin ko?
Ano na natin para hindi ka ano, nahirapan yung katawan. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo, napatay ko gumagambala sa babae ito. San Ipratris, Ahmed. Tagal!
Ah! Ah!
Andiyan yung damit niya rin.
Ah!
Sige, ako na pong bahala.
Ah!
Pangalan nito?
Renaida.
Ah!
Renaida.
Renaida, balik sa katawan mo. Te, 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 te. Painumin niyo. Wala kang baso?
I ano nyo na lang, pati tulungan na lang. Madam, madam. Alam mo mga sinabi mo? Kahit isa? Ha? Ha?
Nagagalit.
Hindi mo alam. O, sige.
Nagagalit.
Nagagalit. Sobra. Sige. Painumin nyo, painumin nyo.
Galit na galit. Ito pa yung
O, damihan nyo. Dito nga, be. Shoutout sa lahat. Nandito ako sa Dao Mabalacat, Pampanga. Yan po, oh, dilim. Uh, gabi ho ngayon. Uh, galing po sila ng